Ka na. Opo. Ay, di pa ito nangagat? Ah.
Yung mga malaki yun ang kuwan, ang ano.
May mga ay, ang cute naman dito. Morning po.
Good morning.
Kami pong dalawa. Hindi ako kasi nagano siya ga, tunog every time, nag-click.
TMJ. I-click. Iyan naman, ma'am, is nerve. Ano? Something na di ka kay kita adjustment kang nerve ta. Sa lockjaw, dapat ang tamang posisyon kang nerve ta nasa lower part.
Sino naman ba?
Oh.
Ano?
<laughs> Gayon, no?
Kaya lang, ang nangyayari mo yan, nag-adjust siya, binata siya tigad.
Di ba, Mara?
Kaya pag nagangala,
Obserbaran mo sa diri mo.
Kahit kumakain ako, nag-click siya.
yeah.
Tapos minsan, may bihira ko lang siya ma-feel na nagkukulog siya.
<laughs> Ah, okay.
Pero
Pero nakakaranas ka minsan ng sakit ng ulo pag ano, pagkahilo?
minsan-minsan lang, siguro sa pirot din.
Minsan lang.
Pero dito lang talaga ang ano, nag-click-click siya.
Ah, dyan lang. Ah, sige, ako lang bahala.
Tapos mapahirap na lang ako lahat.
Gabos na.
Gabos na. <laughs> Mahilig man ako sa ano.
<laughs> Yeah. Ah, very good.
Masiramon sana.
Taga saan po ka, ma'am?
Taga-Daraga po.
Ah, talaga. Ito po.
Di na pala niya maali.
Okay lang.
Ano na, ma'am?
Sige ko lang, mama, check lang.
Ano na siya, nag-build up na talaga.
Sige po.
Mag-iwas ka sa mga high uric foods.
Baga si Bubong.
Usually pati mga sira sa dagat, grabe sa uric.
Maron gulay lang si mama. Kaya lang din, ma'am, pwede sa may mga buto.
Sira. Karne pati, di man nagkakaon.
Ay,
Karne.
Hindi naman ako kumakain.
<laughs> okay, very good. Ito, ma'am, pag diniinan ka, masakit.
Medyo.
Ito.
Ay, dyan, oo.
Oh.
Medyo may diin.
Mataas ang unan mo.
Po?
Mataas ang unan mo.
Oo po, gusto ko mataas.
Ah, that's it. Kasi ibig sabihin, no, naghahabol ka na. Something compression na sa cervical spine. Ano, naiipit na yung nerve mo. Kaya may minsan nangangalay yung mga to.
Ay, oo. Lalo na dito sa may balakang din.
Ah, that's it.
Kapag mayroon po bagang mens.
Oh, sige. Just relax, ma'am. Anin ko to. Tapos side mo lang. Okay. Adjust natin sa area ito. Just
Oo. Sarap.
kabila. Okay, just
Magayon.
ang dami.
Ang daming sarap nga.
Okay, bend mo po.
Kaya masaya.
Mm.
Okay.
Nag-ayaw. Sus, madismayo.
Okay.
<laughs>
Abo man yan to, magpara-pera.
Atras ka sa akin, ma'am. Konting-konti lang. Okay, that's it. Okay, na kamay mo dito. Close mo siya. Relax na kamay.
Mm.
Ang dami.
Sarap ng lag. <laughs> Sabi ko pipil.
Iya.
Wala mo po, wala mo.
Ayun daw.
Magayonon
Ay lang.
Yes.
talaga.
Just relax and sa akin.
Nauna na. Yes, and then dapa ka mo. Dapa. Side ko lang po ulit, ma'am. Thank you. Check natin yung lower back mo. Ito pag diniinan mo, kamusta? May masakit? Okay lang?
Wala na po.
Itong part na to. Okay lang?
Okay lang.
Dito sa lower, dito sa L4, L5. Okay lang?
Okay lang wala.
Pero dito, ma'am, kumusta? Okay lang.
Konti. Parang may something na
May konti. Try mo siya, ma'am, itaas. Ito, isa. Ito, isa lang. Pinakamataas mo na. Straight mo, ma'am. Yan. Isagad mo, taas mo.
Sagad mo taas.
may
Oo. May ngalay, mabigat. Okay lang.
Nangangala.
Nangangalay. Kabila po. Same din.
Same lang din na parang natamlay agad.
Oo. Okay, maiksi ang kaliwa.
Ano ibig sabihin po?
Yes po, something sa hips joint mo rin daw.
Ah, okay.
Okay. Relax lang po. Okay lang ito, ma'am. Adjust din natin. Nakabuka lang po ito. Relax lang ang katawan. That's it. Okay, that's it. So, ma'am, sumubra. <laughs> Sumubra ng kaliwa mo. Maiksi na sa kanan. Relax lang po.
Galing sa
Good. Okay, relax po. Okay. Hinga ng malalim. Exhale. Ma'am, try mo itaas ulit. Kumusta na?
Okay, okay po.
Mas magaan na?
Mas magaan siya.
Yes. Okay, that's it. Just lang, ayusin natin yung likod. Taas lang po.
Hindi man pala dito sa therapy.
Taas po.
Therapy.
Sige, pa. Okay, rekta ko sa spine. Hinga malalim. Then check natin. React na naman kung may masakit pa. Kumusta po? Okay lang.
Okay na po.
Sa lower back, ayos lang.
Okay.
Shoulder tayo.
Hindi nag-aaral kaya nag-alakad pag
Relax na lang.
Ngayon, okay na. Bumba ka na, ma'am.
Hindi.
<laughs>
Hindi na pala.
Kabila. Relax lang.
More baka more.
Hingang malalim. Exhale. I-check natin. May masakit pa ba?
Wala na.
Kabila po. Okay lang.
Wala na. Okay.
Okay. Tagilid ko, harap sa akin. Okay, straight mo lang po siya. Basta lang katawan. Kaya mo siyang igaling. Yeah. Just relax. Excited ng lawas mo. Dali. <laughs> Nainat eh. Kaya lang po.
Talaga. Kaya magkararagto ko. Ako hindi ka tao
Check it.
Mapare ya.
May pain.
Ini giragto.
Ito.
Konti. Aray!
Oh, sorry.
Konti.
Iya.
Konti.
Hanggang dito po. Na-feel mo. Ito.
Pag tinatouch ko masakit.
Yeah, dapat maski touch na dapat na siyang flow.
Konti lang.
Iya.
Hmm.
Ito. Dito po.
Wala na.
Wala. Ito lang ano.
Oh, parang nagulat ako dito sa pag-touch.
Oh, sorry.
Okay lang.
Padoon daw tayo.
Pero ano ibig sabihin nun?
So, ano lang ma'am? Yeah, ang tawag niya is uterine prolapse. Pero wala na marami.
Ah,
Busog mo konti. Thank you. That's it. Hinga. Oh, check. Close.
wala na. Hindi na siya ganun kagulat.
That's it. Hindi lang natin.
Mm.
Dito po. Masakit. Wala naman. Okay lang. Itong part.
Konti. Yung parang bloated ako lagi.
Bloated.
Tapos, parang feeling ko ang laki na ng tummy ko.
Ah, ganito na lang. Tip.
Parang bloated.
Oo. Tip lang. Huwag na huwag agad maliligo pagkatapos kumain.
Ah, sanay ako. Pag ano.
Yes, no. Ang gawin mo sa umaga, ma'am, inom ka ng maligamgam na tubig, then maligo lang saka po kumain. Huwag mo po yung, kung gaya ng busog tayo, kasi yun yung nangyayari, bloated yung tiyan, which is nare-disturb yung pag-digest ng kinain.
Ah, bloated. Feeling ko bloated lang. Ah,
And then, huwag ugaliin na pa, ano yan, pagka bagong kain, busog, may higa agad.
ay.
Iwasan po, ano? Para hindi tayo magkaroon ng acid reflux. Relax.
Check ko dito. May masakit ba? Wala naman.
Wala? Oo.
Sa taas. Okay lang. Okay. Kabila. Okay lang.
Okay.
Sa taas. Ayos lang. Dito tayo sa jaw. Ito, kamusta mo?
Mm.
Itong part na to.
Ayan, masakit na.
Masakit. Saan pa?
Mas masakit dito gabi.
Dito part. Pero meron din dito.
Dito meron konti.
That's it. So, ayusin natin. Relax mo na. Pakibuka lang ng konti. Relax lang. That's it. Sorry.
Okay lang.
Naalog. <laughs>
Oo, naalog. Pero hindi man masakit.
Si Steve.
Check natin ngayon.
Si Steve baga arusan kanabungal ko niya no sa ng kiwi.
Masakit pa. Masakit pa. Pero may nagki-click.
May nagki-click na ano hindi naman meron.
Pero hindi, wala, hindi na tulad kanina yung sakit. Yun banda dito. Meron.
Konti.
Okay. Relax. Itong part, masakit mo.
Konti.
Konti. Okay.
Konti.
Relax ito. Sorry. Check ulit. Kumusta?
Okay na. Dito na.
Mas okay na, di ba? Kabila din. Okay. Ah, kamusta?
Okay.
Mas okay. That's it. Sige, buka mo, ma'am.
Yan, nagki-click talaga siya.
Yes, ma'am. Buka mo ulit. Ito yung part na kiklik ka na. Okay. Okay, buka mo ng bibig mo. Ah, that's it. Buka lang, buka lang. Buka lang ng kaunti. That's it. Just relax lang. Buka ng kaunti pa, buka pa ng kaunti. That's it. Sorry po. Sa nerve talaga ito, ma'am. Hindi naman ito malaking concern. Ang pinaka-problema lang, ma'am, pagka nagiging tight yung muscle, which is nagiging kausa ng sakit ng ulo. Pagkahilo, ugong ng tainga, pagkabingi, panlalabo ng mata, rhinitis, <laughs> yan yung mga possible na pwede mong maranasan.
Mm.
If in case meron tayong nararamdamang masakit sa part na ito.
Mm.
Yung clicking sound is something adjustment po ng nerve natin. Ano? So, hindi masyado siya ng mga malaking concern. Okay. Ngayon, decompress tayo ng buong spine. Buong katawan. Relax malalim. Exhale. That's it. Okay. Inhale. Exhale. Sige po. Exhale. Last one. Okay. Okay, buka na. Nga ka po. Ha?
Kamusta?
Okay po, refreshing.
Yes. <laughs>
Ang sarap. Ano?
Masarap talaga.
Yes po.
Kailangan sa buhay.
Okay, taas mo ang mga kamay mo. Tapos huminga ka ng malalim. Walang masakit? Wala kang naramdamang ano?
Wala.
Wala. Very good. Last.
Ikaw naman.